Sawa. Sawa. Parinig ka nga. May utos ako.
Ano kaya?
Papakuha ko ng tubig.
Tubig lang eh. Kalapit lang. Kakabugnot. Ah, naglalaro eh.
Eh, tinatamad ako eh. Kuha mo nga ako.
Kakabugnot pa rin.
Tinatamad ako eh. Thank you. <laughs> Sawa. Sawa. Pasuyo nga. Ulit.
Ano ga?
Pakuha ng tsinelas ko ito lalabas.
Nakakabugnot. Ah, kalapit-lapit na eh.
Dali na. Alis ako. Ako lalabas. Suot mo sa akin. Yan.
Nakabugnot na rin. Ah. Alam mo lang saan pupunta eh.
<laughs> Aalis nga ako, di lalabas nga ako, ito maglalabada. Asawa rin nga pala yung pinapasuyo mo. Asawa, tayo maglaro ng ano. I-Englishin ko, tatagalogin mo. Kagaya na rin. Oh. Anong Tagalog ng "I can't live without you"?
Yeah.
Ano nga?
Hindi ako mabubuhay nang wala ka.
Oh.
Madadali.
<laughs> Ano naman Tagalog ng ano? Sabo? Cellphone, cellphone eh. Ano mo ng Tagalog ng "I love you, I love you so much"? Ganyan.
Mahal na mahal kita. Sobra.
<laughs> May dumi ka. Tama, ay, pahidin mo. Ayun, sa may mukha mo. Yan, sa may mata. Yan. Sa kabila pa. Tinga.
Wala na.
Isa pa. Meron pa. Yan, okay na, okay na.
Ay, dumali ka na naman ng post. Ayan, ah.
Bakit?
Kaya matawag pinagtatawanan din sa post na rin. Ano gari?
<laughs>
Sumasama ka na naman. Ah, bugnot na rin.
Meanwhile.
Habang nagbabantay ako ng tindahan, binigyan ako ng tubig ng asawa ko. At dahil nga lalabas ako, siya na rin ang nagkusang suotan ako ng tsinelas. Masasabi ko na lang na napakaswerte ko talaga sa asawa ko. Dahil nga napakabuti niyang asawa, kaya naman nagkusa na lamang akong bigyan siya ng maiinom. Kaya naman nabanggit niyang,
Mahal na mahal kita. Hindi ako mabubuhay nang wala ka.
At dito nga ay maiyak-iyak pa siya. If you like this kind of video, please like, comment, and share. Thank you!